Na, sugod ta. Okay, mga ay, maayong gabii mga ka-S P.
Ngipit ko na akong diri. Itong pata. Mas mamang kaya kaya kami.
Um, try ta live dire no sa atong kuan, uh, atong uh, YouTube channel.
Hindi ganyan.
Nya. Pero maghisgot gyapon tag kuan balaang kasulatan. Uh, atong hisgutan ang mga balaang mga pulong ba nga gikan gud sa kuan sa balaang kasulatan. Ug
Kaya kay sayang kay atong itong buhok ba?
sa may atong hisgutan ron kol nga importante gid kaayo nga atong mabal-an sa atong mga viewers,
Kita ko sa lamisa.
sa atong mga uh, subscriber nato.
Makita to dito ko.
Dito lang to sa may bulak.
Wala pa man sir.
Di, dili mo ko na connect. Kasi na.
Lain kay tanaw ng lamisa ba?
Kasi maayo atong kuan kol hisgutan na ni kay para ma ma aduna pud tay mga subscriber nga makakuan.
Pero sa itong binasa ganiha god, niya ato akong isgutan karon kay bisan ako murag kuan ko ba, tama gyud yung ingon sa Ginoo no, kung magsulti ta sa balaang kasulatan.
Ah.
Gamay ra kayo ang aminaw nato niya ako maglakaw bi ako mag-istorya ko ana gamay ra kayo ba. Para itong binasa nato nga naghangyo sila ni Jeremias katong sa atong kuan karon uh, nagpakitabang sila sa pag-ampo ni Jeremias ang iyang katawhan.
Mm, tama gyud na ito.
So ingon siya nga Jeremias, uh, tabangi kami ampo niya nag, nagsaad sila nga mubuhat sila. Wala nga bisan ako magampo ko sa tao sa kalibutan niya wala sila nagsaad nga magbuhat. Kanang unta kanang ama namo nato mao man ang saad. Ama namo anaa ka sa langit, pagdaygon imong ngalan, umabot kanamo imong gingharian, matuman tumanon na ba nagsaad ka ba tumanon ang pagbuot dinhi sa yuta nin sa langit. Pero kung mangayo ta kinahanglan mo saad ka mo nang magtambal ko diri moingon ko nga mga anak tahura inyong ginikanan ha, ayaw pamalikas ha, uh, samtang mana mabalikas o kato nga time nga nagsakit sila naningkamot sila nga dili mamalikas, naningkamot magpaubos niya pag ayo na nawala man nang maulaw ko sa Ginoo kay pag human og ayo nalimot naman pod para sa to adre ako adre ang ultimo gani akong gitambalan mao pa'y mangyamiid nako mao pa'y mag-ingon nga dito ko naayo ana kung maulaw ko sa espiritu sa Dios kay mas labaw man ang una-una sa tao gud nga ang iya sa kalibutan murag ang Dios na murag na-isolate na ba Kumbaga ang Dios na ba gimanduan na sa tao.
Mm. Mm.
Tama gyud ingon ni Papa Jesus nga ang kalibutan karon dili na iya ang mahigugmaon sa kalibutan kaaway sa Dios. Murag gimanduan na ba bisan sa atong mga seremonya sa ato ang mga relihiyon, murag kanunay ta nga mangayo sa Ginoo pero wala man ta nagsaad nga motuman. Di ba?
Tama gyud.
Nga magampo kita o Ginoo luwasa siya, luwasa siya. Nya sa ato pa murag labaw pa ta sa Ginoo.
Mm.
Ako biya no manang sahi sakitan kay gisulti man gud ko. Ya, siya man, di ba mga mga liupo ko sa Dios nagsaad nga sa ari ko ninyo kamo mutuman siyang pagbuot. Karon magampo ko para ninyo.
Oh. <clears throat> Unsa pwedeng pagbuot ni Kristo kol?
Kanang pagpaubos, pasaylo. Unsa man tong giingon sa Ginoo, ayaw ko gamita mahimong halangdon. Nag-ingon kamo nga dad-on sa langit apan kamo mismo dili mosulod sa langit.
Tama gyud.
Ah, wa to kaniya gipakita nako. Pasig ang mga pare, except ah, except sa mga maayong pare ha. Nadamay ang ubang mga pare. Nadamay. Di Father Darwin no katong nangutana. Mo to ganiha nangutana nga ah, maluwas ba kuno siya kay naa man kuno pare nga na live-in partner nga mao kuno nagbunyag niya. Na di oh, sa YouTube sa sa, ah, sa Facebook. Unya ang tubag niya, lutaw kay ba? Nga naulaw hinuon ko sa tubag sa pare. Kay ako binunyagan man ko sa pare.
Mm. Tama gyud.
Naulaw ko ba kay ang pare ko no basta mag magbalaan na sa misa, sa mga seremonyas, mao ra kuno nagbalaan. Wala na kuno labot siya sa sala sa pare. Unya, ikaw nangilabot man kas kaluwasan. Nga maigo ingon ka nga nag-ingon kamo nga dadon mo sa langit apan kamo mismo dili mo sulod sa langit, gihakot hinuon sa impyerno.
Oh.
Hawla nga wala mo sila nagbasa og Biblia god. Nya
Tama gyud.
dili man madungog atong pag-ampo kung aduna tay jutay nga sala, buot ipasabot.
Jutay nga sala.
Dili gyud madungog. Nga nag-angkon ra ba sila nga sila sinugo. Nya maigo tong pag, pagbadlong sa Ginoo sa mga pari diha sa sa Malakias, ang sudya sa Ginoo sa mga pari sa Osias.
Tama gyud.
Ang pangulo ug katabang sa isip, sa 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 simbahan, pangulo sa simbahan naa sa sa Osias, ang Mikias.
Mm.
Mudawat og suborno ug suhol ang mga nagbuhat og pulpito, propeta, propeta.
Tama gyud.
Muna daghan kay balaod sa sa akong gigikanan nga relihiyon nga usahay mo nang gitakwil ko nila tungod kay ang gusto ra man nila, kabag gusto ra man nila hubog-hubog kay sila ra kuno ang sinugo, sila makaluwas. Abi nimo boy, ako wala na ko nahadlok sa akong kagalingon kung asa ko ibutang sa Ginoo. Akong kahadlokan ang mga tawo nga ilang gilingla.
Mm.
Na magpahamtang og kasuko ang Ginoo, matuman to ingon ang magdugang sa propesya niining libuha, dugangan ang katalagman panapos niwan.
Kay gipakita man ako ron daghang katalagman. Nya padad-an sila mga kaaway. O man na karon nag-away-away na sila. Ah, reliyon batok reliyon, kaliwat batok kaliwat. Ang tawag gud na ang atong reliyon. Itabangan na sa mga pastor, tama man na ilang giingon. Pero ang problema lang naa pod sila agalon. Nga nga ako ah, ubos man ko sa tanan, dili ko mahimong pari dinhi sa kalibutan. Kay dili man ko tag-iya sa kalibutan.
Tama gyud.
Tama? Nga ang misyon na sa paghatag nako sa Ginoo, kung malanog na kuno ang tingog karong adlaw pinaagi sa espiritu, manuo lang nakaila nako. Sila untay magpaila ang mga pare o mga pastor nako nga naa ang espiritu. Ako ah.
Mm, tama gyud.
Di man ko halangdon, di man ko ubos. Ay kaalam, way katangod. Pero ang problema, sila man po'y magpalayo inon nako. Unya, unsa man kuno makuha nako. Unang ako nagtambal ko sa mga tao na ayaw, ang gusto ko maayo ang tao kay bugat di kay ning sakit kay kwarta man gud sa doktor. Ako tayo sang sultian kay madungog man tong pagampo kung kung di madungog atong pagampo ko aduna tay diyutay nga sala, di kita magdumot. Mga anak, sa orang ginikanan, ginikanan ipasukan ni karon nagsakit to gidala imong anak di naunay re dito sa imong tunglo.
Mm. Oh, naay ra diay.
Bana nagsakit dito tungod kay nag-away mo, gipisi-pisi, yawa-yawa, may pa mo, may pa mo anak kanya tapos imong ipa-doktor, diin to gikan nga sakit sa imo ra mo tong baba. Kay daghang hugaw sa imong baba.
Tama gyud.
Wala nga ang mga tao ani nga, nga wala nagabasa sa Biblia. Di gyud ganahan. Nga akong gikagul-an, kinsa ka? Ang ilang tuuhan nga magwali nga yutan-on. Kinsa ka ilang gituan, gipaabot nila. Wa man giniingon nga pare o pastor nga magpaabot sila sa magtatabang.
Oh, wala gyud.
Walay nagpaabot sa espiritu nga anak sa tao. Tao. Dili man makita ang espiritu nato ug nagsige tag luhod anang mga kinulit nga hangin. Sige tag ampo alam-alam nadungog nimo si Kristo. Ang imong giampo ana ang inyong harang halangdon nga naa diha.
Ah.
Kay siya man ang nagbuhat og balaod.
Mm.
Mga palisiya. So gidugangan tungod sa palisiya. Naa naman diha ang katabang sa simbahan. Sulat ni Pablo kay Timoteo.
Pablo kay Timoteo.
Na, na murag karon kita no, gisultian ta nangaguol ta.
Mm. Tama gyud.
Wala ko naguol sa akong kaugalingon, bisan kamo wa mo naguol sa inyong kaugalingon, inyong kaliwat, di ba?
Mm.
Eh, siguro di patay mahimo. Kay ingon man ko nga matuman ang imong pagbuot, apan ang imong pagbuot matuman, patay mahimo kung ipakanaog na gyud sa Dios ang mga dagko nga katalagman. Nga ang tao ra ba, mao pa'y pagsampit nimo sa Ginoo, mao pa'y pagbalaan, kung adunay na mga katalagman, mga himala, daghan na milagro.
Mga milagro. Mm.
Lisod kaayo.
Nangandoy biya po ko akong mga bata, eskwela, nagtrabaho. Kita pod nananom pa ta, daghan tag mga tanom para sa ugma. Ako akong gisakripisyo ko ang akong tawanan. Ako mga diskuhan, ako ba negosyante mo ko sa una, di ba Dan? Sige, uh, ako ang ingon no? Ilang ingon ako, sige lang nol, imo man ang mission. Ang problema, ilang kaluwasan.
Tama.
So mo na nga parang magampo sila, mag mo mo kuan sila ba? Magsaad sila nako, magsaad sila sa Ginoo nga tumanon ang pagbuot. Unya, aron madungog ko, tudloan ko kamo unsay gisulti nako sa espiritu.
Mm.
Mama, yang gisulti nako sa espiritu, madungog yung pagampo kung kamo mutuman sa iyang sugo. Nya unsa man sugo, ang ako isulti ninyo, pagpaubos, ayaw panglib, panglibak sa daghang marites, ayaw pagpataas, ayaw ko gamitang mahimo mong halangdon.
Mm, tama.
Uh, dili maluwas ang tao sa pan lamang kung wala ang pulong, di makita ang pulong kung wala ang buhat. Ya, ang problema, ako isulti na, musuko man na sila. Alaot kamong kabos, so, di ba?
Tama gyud.
Alaot kamong mga dato, bulahan kamong mga kabos, bulahan kamong gidaog-daog. Nga moingon sila na, ay, mukaon pa mami nol, nya magwali mami kinahanglan. Di, ako lagi oh. Nakawali man ko. Matag adlaw man ko nakawali ninyo.
Mm.
Nga sila gitagaan pa sa mga tao. Na, kung naay importanteng adlaw mo pa'y pagwali. Ordinary nga adlaw, Domingo o Sabado magwali. Naman sa Biblia oh. Awayan pag kuno nila naa sa ko ana. Ala sa Biblia wala. Nani pastor nag-scan ana boy. Ah, nga maabot ko ng panahon sa propesya ba, maabot ko ng panahon nga ang, ang, ang ilang awayan ang adlaw ipagpahulay. Nga sa propesya.
Oo. Naa gyud.
Pres kay mga pastor ana kung makakita. Tani na mga pastor. Kay mao na gamitan ninyo.
Mabi kasagaran no.
Nya mo ingon man sa Ginoo padad-an mo og mga kaaway aron makig-away ninyo. O so di po na ako nabadlong ang mga pastor, kay tama ang po nilang giingon. Pero matuman kasulatan nga mag-away po ni sila, padad ang mga kaaway. Ako dili man ko giingnan man ko niya ayan pagdebate anak. Kay wala ginungdan na imong debatihon sila kay tama gina sila pirmi. Tama man gina kanang siya ang Katoliko tama na siya. Bitinubagan floating kaya. Ng mga pare pod.
Ah.
Sinabi na ingon, kasagaran na bang Katoliko, tuo mo sa dili. Di ba dili magbasa sa Biblia, naulaw na ta sila. Ya, grabe man ka sila. Wala man po sila nagrabe no, amahan mo po na father no.
Father man sila, amahan.
Abi nimo kung ingon gani ka sa imong estudyante, maestra ka sa imong estudyante nga dili kabalo imong maestra.